Magandang araw po sa inyong lahat. Uh, ito patuloy sa aking pagre-report sa inyo tungkol sa mga development, sa mga kaso uh, na hinggil doon sa uh, mga flood control project. At uh, i-re-report ko po na ngayong araw, yung AMLAC, yung Anti-Money Laundering Council, nakakuha na po ng dalawang freeze order. This brings the total amount of assets frozen to about 12 billion pesos. Kasama po dito ang mga air asset ni Saldico, ang value mga 4 billion at uh, bukod pa ron, meron po tayong nakuhang 3566 na bank account, 198 insurance policies, 247 motor vehicles, 178 real properties, 16 na e-wallet account at saka air asset na na-frozen na, na, na. Umpisa lang po po ito, mas marami pong asset ay ma frozen para maibalik ang pera ng tao sa kanila. Ito po ang aming pangako, that the money of the people will be given back to the people. Meron din pong development, uh, yung ICI at saka DPWH, mag magsusumit po ng ebidensya sa ombudsman and magrekomenda sila ng kaso ng plunder, anti-graft, bribery, conflict of interest sa walong congressman na may mayare ng mga construction company na may proyekto sa DPWH. Lastly, meron po akong uh, ibabanggit sa inyo. dinapitan po kami ng abogado ni Saldico at nagtatangkang mag-blackmail na kung hindi po namin kakanselihin daw ang passport niya, hindi na raw siya maglalabas ng video. I do not negotiate with criminals. Kahit maglabas ka na ng video ng lahat ng kasinungalingan mo na pag-destabilize sa gobyerno, gusto kong malaman mo Saldi, makakansela pa rin ang passport mo. Hindi ka na makakatakas sa hustisya.